Hello guys! For today's video, kakain lang naman tayo dito sa El Keps Budbod, kung saan dinarayo talaga to dito sa Bago Bantay, Quezon City. Ito nga yung pinagmamalaki nilang fried rice, aka Budbod, ni Mosang na napapanood natin sa Pepito Manaloto. Nakikita nyo naman na hindi lang overload sa kanin kundi sa toppings din. Kaya naman kung mahilig din kayo sa fried rice tulad ko, puntahan nyo na to. Dahil sure na sure akong sulit ang pagdayo nyo dito. Bukod sa mga nakabudbod dyan, pwede pa kayong mag-add ng maling, hotdog, tocino, longganisa, Shanghai at tapa. Pero dito pa lang, sobrang sold ka na. Kaya naman ito ng ating the perfect bite. Pag natikman nyo to talagang babalik-balikan nyo. Pasensya na at wala akong kaayos-ayos dito. <laughs> So yun lang, salamat sa panonood. Salamat din sa mga nakasama ko for today's video. Tuwang-tuwa sila dahil may kita daw sila sa vlog ko. <laughs> So yun lang, salamat sa panonood. Bye guys!